Governor Gwen Garcia. Anak siya sa Kuwaw. O oh, hindi, Sara, ha? Anak ko, yes, Gov. Anak siya. Ang Cebu City, nagbid sa palarong pambansa, ha? Suportado na sa probinsya sa Cebu, ha? Anak ko, nga. Suportado ni Gov ang palarong pambansa si Mayor Ramadilic. And gentlemen, mga kaigsuunan nako din sa Cebu. Assalamualaikum. Madayaw, mayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Last year, on August 2023, we successfully brought back the in-person conduct of the Palarong Pambansa in Marikina. After four years, our best elementary and high school student athletes were given the opportunity to once again compete and shine today we signed this memorandum of agreement to pave the way for the holding of the 64th edition of the palaro pamansa in the queen city of the south kebau as secretary of the department of education I always live by fairness. kay daghan sa ako ang trabaho. And because I am a politician and a secretary at the same time, daghan kaayo ang muduul sa ako aoga. Uh, mga ayaw pabor. Panagitan ka ng uh, Dunay Maestra, kaila sa Mayor, kaila sa Barangay Kapten, muduul sa ako. Uh, may nga pwede ba ni nga kini ang ato ang i-hire moingon biya dili ana kay moingon dayon ko sa rason ay uban mamalain kay tungod ang kultura nato sa Pilipinas padrino padrino mangid na no kanang wa na anad sa ako pero ang uba makasabot dayon sila moingon dayon ko ana i just want to be fair to everyone kay nganuman ang uban sa ilaha din ha, di man na sila makaduol sa ako ha, ah, kaya di man na sila amigo o barangay captain, nakaila sa o mayor. So, anak ko, dito na lang ka sa division, dito ka sa region, paningkamutan ni mo na masulod ka og ma-hire ka. Pag uh, pili na mo sa lugar kung asa ang sunod nga palarong pambansa, kabaw ba muno, gitawagan itawagan ko ni, uh, even before, nagbit ang Cebu City, nitawag na si Mayor Ramos ako, ah, uh, ana, siya si Inday Sara, anak ko, yes sir, uh, siya oh, ang Cebu City ah, Pagingon, pagingon pa lang niya, gingana, eh, kasabot na ko, di ba? Nagtakubi ako sa politika, kasabot na dahin ko, ingon eh, siya, Cebu City. Magbid sa uh, palarong pambansa, anak ko. Oh yes sir, na anak ko kining um, na may mga requirements, i-comply lang ninyo ang requirements, siguraduha lang ninyo na complete na siya, kaya basi ma-disqualify mo. Uh, na, Nagtanaw me, doon na po yung mga duha pa kalugar na nagbid. So, uh, while the process of the evaluation and assessment was ongoing, nanawag si Governor Gwen Garcia. Anak siya sa Kuwao. O oh, hindi, Sara, ha? Anak ko, yes, Gov. Anak siya sa Cebu City, nag-bid sa Palarong Pambansa, ha? Suportado na sa probinsya sa Cebu, ha? Anak ko nga. Suportado ni Gov ang Palarong Pambansa, si Mayor Ramadilic. man ay eh, karon lang ko nakakita mo dini ang bagong tulay uh oh suportado na siya sa probinsya sa Cebu ang palarong pambansa na si Gov ya na ko Gov kanang ang amuang bagong agreements with uh, the Department of Education dito gid na sa local government unit kung kinsa ang nidaog sa bidding o kinsa ang nibid So, maghangyo lang ko sa inyo, ha, nga at the local level na amoy partnership and understanding uh, sa siyudad sa Cebu o sa probinsya sa Cebu para sa pagpadagan nato sa palurong pagbansa. Uh, si Gov na, oh, wala na yung problema, wala na yung problema. Na, so, itawag na si Mayor Rama, itawag na si Governor Gwen Garcia, nga, yeah, magsigil ako, oh, sige, oh, sige, o oh, sige. Pero yun ko mubalibad sa ilaha. Ang dibuhat na ako, Nagampo yun ko, Lord God, mudaog ang tagid ni sila. Santo ninyo, please lang. Please lang yun, padaugan ni sila. I never called, never, never told the secretariat kung kinsa ang pilion. Uh, piliyon. Sige lang yun kong ampo sa Santo Niño na madaog yun ang, <laughs> ang Cebu. Pagka humang, uh, nahuman natin na tanan ang proseso. I was not a part of it. I never joined any meeting. Ah, uh, nangotanak ko. Kinsan na daog Daug na nasisibu. Ay, nakaanagin ko. Ay, salamat, Lord. <laughs> Thank you, Santo Nino. Tagang salamat. So, ingana, na. Kakulba para sa apo ang selection sa palerong pambansa tungod kay... Um, nagsigi kong tando, nagsigi kong tando uh, sa Cebu City pero wala niyo ko mabuhat nga ma maingon nga i-impluensyahan ako ang resulta sa pagpili. So you did it on your own and congratulations sa inyong tanan. It must have been a very convincing um, Pitch for the Palarong uh, Pambansa. Kaya uh, unanimous, yes, unanimous ang vote uh, for uh, Cebu City. And I know it was not easy because nag-host na po ang Davao City when I was mayor, nag-host ang Davao City o uh, Palarong Pambansa. And uh, dili-dali ang mga dam para mangumbinsi Uh, sa committee ng uh, pilion ang syudad. After 30 years, it returns it returns to Cebu City having hosted it twice before in 1954 and 1994. And it seems that four is a lucky number for Palarong Pambansa and uh, Cebu City tungod kay 2024 in yung hanapot ang Palarong. I would like to thank Cebu city led by Mayor Mike Rama and our vice mayor and our city councilors for the responsibility for generously accepting the responsibility of hosting the 64th edition of the Palarong Pambansa. Yeah, quadruple quadruple 4, no? The unique character and vaunted hospitality of Cebu City will make this year's Palero even more memorable for all our student athletes. Today, as we gather here, we affirm our unwavering dedication to strengthening our support for young athletes. Our primary goal is to equip them. With the necessary tools to nurture discipline, resilience, and the indomitable spirit required to pursue their athletic passions. Our collective mission is to empower them on their path to achieving professional excellence in the realm of sports. Furthermore, the memorandum of agreement between the Department of Education and the local government of Cebu City underscores our shared commitment to creating the optimal environment for our young athletes to interact, to compete, and to excel. This commitment extends to promoting their physical, intellectual, and social well being. The is an integral part of our efforts to strengthen our grassroots sports programs, granting various opportunities for sports inclined youth and exposing them to real life experiences in their chosen sports. I wholeheartedly believe that Cebu City, in fact, I'm very excited that Cebu City will ensure a well-secured and world-class venue for our learners to showcase their abilities and we guarantee a memorable Palaro for all the delegates. On another level, each edition of the Palarong Pambansa provides the opportunity to strengthen the collaboration between the Department of Education, the local government units, as well as other national government agencies to holistically develop the Matatag learners. Let us work together to provide the best avenue for our Filipino young athletes to showcase their talents, determination, resiliency, and love for sports and our country. Mga kababayan, tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat po ng ginagawa natin ay para sa si Diyos, sa bayan, at sa pamilyang Pilipino.